Ang tataba, i-cut na lang natin. Kasi sabi nila, maganda daw i-cut yung dahon. O, di ba? Para daw magkabunga. Tignan natin kung magkaroon siya ng bunga. Kasi walang bunga eh. Ang daming dahon. Oh, diba? Kalbuhin natin. Kalbo. <laughs> Oh, di ba? Kalbo na. Magtanggal ng mga toink, toink, toink. Mga dry. Oh, di ba?